Magandang araw sa lahat manonood, kaibigan. Ito, mana kami ni Spotter Boy. Dalawa kami naman na. Ay, yung kasama namin sila Baroy, sila Paregar, si Toto at si Paredansoy nandoon. Nandoon sila, kaibigan. Doon lang ako nag-video pag punta namin dito sa aming spot. Yun. Wala pa kami huli. Kaibigan, sumisisid na si Spotter Boy. Dito kami sa Bagisan. Mabaw naman kay ito.
Sila. Sila.
Oo. Doon sila. Sila Baroy. Spotter Boy. Nakapana. Bagis. Ang huli, kaibigan. Nadang bagis tong. Ah. Ah, bagis, bye. Sarap. Kinilaw. Kasabaw, kilaw. Spotter Boy. Kaibigan, Spotter Boy. Huli ng mga laman dagat. Sila, Boy. Doon, Spotter Boy. Ah, baga sa bagis to. Na yung mga kuwan. Basta si Spotter. Spotter talaga. Bagis. Ihaw. Kilaw. Kaibigan, masarap ito kilawin. Yun, bagis. Wala. Dire oh.
Kaibigan, basta si Spotter Boy, madaming huli. Isda na naman kaibigan. Spotter Boy. Si Spotter Boy. Daming mga isda. Bagis. Puro bagis ang aming mga mahuli, kaibigan. Be. Sama ko sa bagis. Bagis, kaibigan. Shout out sa lahat manood. Mag-follow kayo, mag-comment. Yun. At subscribe sa akin mga channel. Yun, yung manonood. Maraming salamat sa inyo, kaibigan. Huwag lang kayo magsawa magpanood sa amin mga adventure. Maraming salamat sa inyo. Yun, Spotter Boy. Yun, Spotter. Mayroon na naman isda, kaibigan. Eh, bagis. Na, kay okay kayo. Kaibigan, maraming panalangin na bagis. Isdang bagis.
Malaki ito, kaibigan.
Malaki daw.
Laki. Ito, kaibigan. Oh.
Yun, malaki kaibigan. Basta si Spotter. Malaki, malaki bagis kaibigan. Spotter Boy. Yes. Yun, sisisi naman si Spotter Boy. Pilang araw kaibigan, wala akong nakapalaot kasi yung buti ko sira. Balang araw kaibigan, yung buti ko ayusin ko. Kaya nasira. Yun. Ito lang ang bangka na di mano ginamit namin ni Bintong. Yung pang pambot ni William nandoon. Yung buti ko sira. Ayusin ko yung kaibigan. Manghuli tayo ng mga laman dagat. Manghuli ng mga cuttlefish, octopus. Yung bagis naman kaibigan. Basta si Spotter, bagis.
Sarap. Eh, sabawin. Inihaw. Yung bagis. Dito, dito ka. Kaibigan, bagis. Maliit siya pero pangkilaw. Pangkilawin namin.
Kilawin namin.
Pangkilaw lang. Nandun sila Baroy. Bagis.
Oh. Oh.
Kadag kuha na. Malaki na yun, kaibigan. Pangkilaw. Kuha na. Da, dagan ako yung musalom.
Oh, ikaw sa loob. Ikaw sa loob.
Nasa babaw.
Oh, sa babaw ra.
Sige lang.
Pwede pa ikaw matong babaw.
Ito, kaibigan, bagis. Nga naka kuan. Kapuyon. Ito, kaibigan.
Tama na, panod.
Musalom na po si Bintong. Taksak singaw na ito. Bisaya, Tagalog. Itong Spatter Boy. Na kami sa Parola, kaibigan. Spatter Boy. Yun ang Banisiang Island. Ay, baka meron. Dito kami kakain. Nandoon sila Baroy. Yun, sana magsuporta kayo mga kaibigan sa aming mga channel. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, i-follow ninyo. At maraming salamat sa lahat sa manonood. Kain tayo, kaibigan. Nandoon sila. Malayo. Dito lang kami ano, kakain. Sa Banisiang Island. Hey. Ito, kaibigan. Ano huli namin? Uy. Preskong mga bagis.
Ako.
Sige.